Tony Yang, you're still very young. Tony Yang. How old are you now? Saan yung ating interpreter dyan? Ilan taon ka na?
55 or 54.
55, 54. Oo.
1970.
Can we have the interpreter here, please? So, I just would like to ask, ha? Ano? Ah, nag-expire na raw yung contract niya. She went out. Pero naiintindihan mo ba yung sinasabi ko? Konti lang, no? Konti lang, no? Ito, tatanungin kita. Kanina, sabi mo na naging maganda ang negosyo mo dahil meron kang nagtrabaho ka, may perseverance ka, may integrity ka. Yun ang sabi mo kanina, di ba? Oo. Bakit dito ka sa Pilipinas nagnegosyo, hindi sa China?
我听不清。
Kasabot ka Bisaya?
<laughs> Marunong ba siya? Hindi.
Kasabot ka Bisaya?
Pero si Alice Guo, pwede makatulong. Can you help? Okay. Ang tanong ko ganito. Bakit, sabi niya kasi, kaya gumanda ang kanyang negosyo rito because of hard work, perseverance, and integrity. Ngayon, ang tanong ko ganito. Bakit siya nagnegosyo sa Pilipinas, hindi sa China?
因为我当时阮外公叫我来吧。
Mr. Chair, can we hear Alice Guo speak in Chinese? Please use the microphone.
<coughs> Yes, Your Honor.
Pakitanggal mo yung ano mo, tanggal mo.
Medyo nagkaka-
Walang germs dito masyado. Okay, can we hear the answer, please? Ano, can you speak in Chinese and tell him?
Sige po. 伊问看说，你敢若是用菲律宾做生意，毋是用大陆做生意？
因为我来菲律宾，阮做年咯，按一位熟咯吧，按一位习惯咯，熟咯吧。
Your Honor, matagal na daw po siya dito sa Pilipinas at nakasanayan na daw po niya dito.
Hindi kaya nga, ang tanong ko ganito, bakit dito siya sa Pilipinas? Bakit dito sa Pilipinas nagtayo ng negosyo, hindi sa China? Sapagkat sa China, pwede rin siya maging persevering, pwede rin siya maging magkaroon ng integrity, pwede rin siya magkaroon ng hard work. Bakit dito sa Pilipinas nagtayo ng negosyo, hindi sa China?
伊的意思是讲说，你敢若是选择踮咧菲律宾，毋是选择踮咧中国做生意。你用中国嘛是有法通也骨力底做生意，敢若毋是用中国，敢若是选择菲律宾。
因为当时伫中国出来了咯，咱就啊按水反久咯吧，按水反久咯，逐项咱也习惯咯吧，生活习惯咯，参
你也会晓讲番仔话，你直接共伊讲。
我袂晓讲啊，你就是
Your Honor, ang sabi po niya, nakasanayan na daw po niya daw po dito sa atin sa Pilipinas.
Hindi naman siya Pilipino eh.
Tama ba yon, Kasi?
Iba yung Filipino, Chinese. Hindi naman siya Pilipino, Chinese siya eh. Hindi siya naging Pilipino, Chinese. Di ba? Tama?
Yes po, Mr. Chair.
Ayun, tama daw.
Pakitanong nga siya.
伊讲说你毋是，你都毋是菲律宾人，你是中国人。
这个说若是伫我心内哦，按水反久咯，我家己都认为，像说咱是菲律宾人咯吧。
Ano sabi? Ano yung kasi? Go ahead.
伊这只是伫咧问你看说，为什么你选择菲律宾，毋是大陆？
<coughs> 因为菲律宾这个环境咱习惯了吧，来反久了吧。因为菲律宾，啊，阁别个大家乐，别个鱼奶鱼奶啥物人，啊，这个啥你都
Mr. Chairman.
Yeah.
哦，
Yeah.
来你，哦，你给我
Mr. Chairman, Mr. Chairman.
Overtime, overtime.
Mr. Chair, with the indulgence of Congressman Abante, in the next hearing of the Quadcom, will not be asking for an interpreter anymore because Miss Alice Guo will do the job for us.
你帮我
Yes, can we have the answer, please?
好，
好好。OK，继续继续。
你
Let's continue. Let's
Hindi bale, sasagutin ko na lang. You tell him ha, sapagkat dito sa Pilipinas, nabibili niya ang ibang opisyal dito ng pera. Meron ba siyang kaso sa China? Meron siyang kaso?
Wala pa.
Any kaso? Wala pa daw.
Wala Wala, <laughs>
Ah, wala kang kaso. Pero mo, alam mo yung kaso.
你在中国没有案件？
没有啊。他说什么？
在中国没有案件。
Kita nyo? Nahuli natin. Marunong magtagalog to, nakakaintindi. Huling-huli.
有些一点懂，有些不懂，有些听懂说不出来。
Yeah, sometimes I understand, sometimes I don't, and sometimes I cannot express myself.
Yes, oo. Sabi niya wala siyang kaso sa China. Correct.
Yes, 所以你在中国没有案件。
Pero dito may kaso na siya.
但是你在这里有案件。
你在这里菲律宾有案件。
什么案件啊？
Ah, anong case daw po? Anong kaso daw po?
Ah, teka, pakisabi nga, Mr. Casio, yung kaso niya. Immigration law. Pakisabi.
Misrepresentation. So he is now dubbed and he is alleged to be an undesirable alien.
Oh.
就是不接受、不欢迎的外国人。
啊？
你在菲律宾不是欢迎、不受欢迎的外国人。
哦。
嗯嗯。
Oh. Can you imagine? You have been an undesirable alien for 25 years, but you are able to put up a big business in this country. Niloloko mo kami mga Pilipino. Yun ang ibig sabihin. Pakisabi nga sa kanya, niloloko kami mga Pilipino, niloloko mo kami.
他说什么？
Sabihin mo, alam niya eh. Teka, teka, alam mo, di ba? Niloloko, alam mo yung niloloko?
他说什么？
Kunyari ka pa eh, niloloko mo ko eh.
你在骗我们菲律宾人，他是这样说。
没有啊，真的没有啊，
No, I didn't. No.
我真的没有骗他们。
I'm not really a loco. I'm not the loco loco.
Hindi, hindi ko siyang sabihin, loko-loko siya.
I'm not loco.
Ang ibig sabihin, niloloko niya ang Pilipino. He is making a big fool sa mga Pilipino natin. Pakisabi mo nga sa kanya, please.
你在当我们菲律宾人是白痴，你在骗我们。
没有啊，真的啊，
No.
我不知道他怎么这样想我啊。
I don't know why you're thinking of me in that way.
Ha?
I don't know why you're thinking of me in that
I don't know why you're here.